Si Kosta Kecmanovic ay isang 7th grade na batang lalaki. Siya ay nag-aaral sa Vladislav Ribnikar Model Elementary School, Public Elementary School sa Vračar, isang mayaman na urban area at municipality ng Belgrade. Kilalang tahimik at matalino si Kosta. Ayon sa kanyang school records ay madalas sumali si Kosta sa mga school competitions. Madalas din itong sumali sa mga mathematics competitions at madalas ay nananalo. Taong 2022 siya ay nanalo ng third place sa Municipality History Competition. Si Kosta ay nagmula sa prominenteng Belgrade family. Ang kanyang ama ay kilalang radiologist at ang kanyang ina naman ay assistant professor ng microbiology sa University of Belgrade. May 3, 2023, bandang 8:40 ng umaga, nagkaroon ng hindi inaasahang pag-amok at pamamaril sa loob mismo ng Vladislav Model Elementary School ng isang estudyante. Ayon sa Ministry of Internal Affairs, matapos pumasok sa paaralan ng suspect, ay agad nitong kinuha ang kanyang baril sa kanyang backpack at agad na binaril at napatay ang security guard. Pagkatapos ay binaril at napatay niya ang dalawang hall monitors na nakita niya sa hallway na parehong mga babae. Kasunod noon ay muli niyang kinasa ang kanyang baril habang papunta sa kanyang classroom. Nang makapasok sa classroom ay agad niya binaril ang history teacher at saka binaril ang iba pang mga estudyante. Napatay niya ang 7 estudyante, isang lalaki at 6 na babae. May 5 pang mga sugatan. Kasunod noon ay tumakbo ang suspect sa hallway at pumasok sa courtyard kung saan ay doon niya kinontak ang mga pulis bandang 8:42. Ibig sabihin, halos 2 minuto lamang ang ginawang pamamaril ng suspect, ngunit napakaraming nasawi sa ganong kabilis na pangyayari. Dalawang dalang baril ng suspect, isang CZ75 Shadow 2 at .22 LR variant pistol. Ang ibang mga estudyante na nakatakbo ay nakapagtago pa sa isang kumpanya sa likod lang ng paaralan. Ang pamamaril ay pumatay sa kabuang 9 na mga estudyante, 8 babae at isang lalaki at ang isang security guard. 6 naman ang mga sugatang estudyante at isang guro. Sa mga nasugatan, 2 lalaki at isang babae ang dinala sa University Children's Clinic sa Belgrade.
Ang mga lalaki ay nagkaroon ng sugat sa kanilang mga paa. Ang babae naman ay tumamo ng sugat sa ulo kaya kinakailangan niyang maoperahan. Ngunit 12 days lamang ang lumipas matapos nitong maoperahan ay namatay din ang bata dahil sa malalang kondisyon. Ang 52-year-old na history teacher naman ay binaril ng makatatlong beses, kaya inoperahan din ito sa Clinical Center of Serbia. Ngunit matapos ng kanyang operasyon ay hindi na niya magalaw pa ang kanyang kaliwang kamay at hindi na rin siya makalakad. Ang suspect sa pamamaril ay kinilalang si Kosta Kikmanovic, ang 13-year-old na estudyante sa nasabing paaralan. Sumuko si Costa sa mga pulis at agad itong inaresto. Sa kanyang edad ay hindi siya maaring humarap sa mga kasong kriminal o misdemeanor dahil sa Juvenile Criminal Offenders and Criminal Protection of Juveniles Act na nagtatakda ng pinakamababang edad ng criminal responsibility na 14. Kaya ang kaso ay isinangguni sa Center for Social Work. Ayon sa Ministry of Internal Affairs, isang buwan ng plinano ni Costa ang pamamaril. Una niyang isinulat ang mga target na classrooms kung saan niya gaganapin ang pamamaril, pati na ang mga listahan ng mga estudyante na kanyang babarilin. Nakatanggap din ng balita ang ministry na si Costa pala ay dati nang nakapag-training sa isang shooting range kasama ng kanyang ama na siyang legal na may-ari ng mga baril na ginamit sa pangyayari. Iniulat na si Costa ay nagpaputok ng kabuuang 57 ng mga putok sa panahon ng insidente. Base sa initial investigation, gumawa ng kill list ng mga kaklase si Costa matapos dumanas ng marahas na pambubuli sa paaralan. Galit din umano ito sa kanyang history teacher, kaya yun lamang ang natatanging guro na nasa listahan. Matapos ng insidente, si Costa ay inilagay sa ilalim ng pangangalaga ng Child and Adolescent Neurology and Psychiatry Clinic, isang psychiatric hospital sa Belgrade. Nagsagawa din ng pagsusuri sa droga ang Military Medical Academy. Ayon sa abogado ng kanyang ama na si Irina Borovic, nalaman na hindi nasa ilalim ng impluwensya ng mga psychoactive na gamot si Costa. May 8, 2022 ay pumayag ang ina ni Costa na siya ay ipasok sa mental health institution. May 23, ang Higher Public Prosecutor's Office ng Belgrade ay nagsagawa ng investigasyon sa responsibilidad ng Partizan Practical Shooting Club kung saan ay nag-aral si Costa kasama ang kanyang ama. June 1 ng kaparehong taon ay nagsagawa ng school inspection ang gobyerno at napag-alamang walang may nangyayaring pambubuli kay Costa, base na rin sa mga salaysay ng ibang mga guro at ng kanyang mga kaklase.
Ang kaparehong mga magulang ni Costa ay hinuli matapos ang insidente. Ang kanyang ama ay na-detained at tinanong sa isang pagdinig noong May 5 sa Higher Public Prosecutor's Office sa Belgrade. Kasabay nito ay inimungkahi din ng Higher Public Prosecutor's Office sa Higher Court na panatilihing nakakulong ang ama. Ayon sa mga prosecutor, sinanay niya ang kanyang anak sa paghawak ng baril sa pamamagitan ng pagdala kay Costa sa isang shooting range. Ito ay isang gawain na malinaw na hindi naaangkop sa edad ni Costa at itinago niya ang mga baril sa isang locker na hindi nakasecure ng maayos. Ang ama ni Costa ay inimbestigahan bilang suspect hinggil sa criminal offense ng grave acts against public security. Inaprubahan ng korte ang kanyang pagkakakulong sa loob ng 30 days. Ang kanyang 30 days na pagkakakulong ay muling na-extend ng dalawang beses noong June 2 at June 30, 2022. Noong July 28 ay dinagdagan ulit ng 3 pang buwan ang kanyang pagkakakulong base na rin sa utos ng judge. October 2022, ang Institute for Forensic Medicine sa Belgrade ay hindi nagsumite ng ballistic medical expertise na napakahalaga para sa paggawa ng desisyon sa indictment laban sa ama ni Costa. May 22, ang Prosecutor's Office ay nag-umpisa na rin kumuha ng mga ebidensya laban sa ina ni Costa dahil sa kasong child neglect. Sa kanyang testimony ay detalyado niyang sinabi kung paano niya pinalaki si Costa, kung paano ito makihalubilo sa mga kaibigan at ang relasyon nila bilang magpamilya. Ayon sa kanyang statement ay wala siyang nakitang kakaiba sa ikinikilos ng anak bago pa man ang insidente o noong umaga bago ito pumasok sa paaralan. Nakita lamang daw niya na tinatamad kumilos si Costa habang nagbibihis. Sinabi niya na noong umaga na naganap ang insidente ay iniwan muna niya si Costa sa bahay habang nagbibihis ito at inihatid ang anak na babae sa paaralan. Makalipas lamang isang oras ay nakatanggap umano siya ng balita ng pamamaril kung saan nag-aaral si Costa. Sa una ay tumawag umano siya sa mga pulis dahil ang buong akala niya ay nasugatan si Costa at agad itong pumunta sa paaralan. Pagkarating niya ay doon pa lang niya nalaman na ang anak pala niya ang suspect. Noong June 24 ay ikinulong ng mga pulis ang ina ni Costa sa Prohor Pčinjski border dahil sa tinangka niyang umalis sa bansa kasamang anak na babae. Ngunit ayon sa kanya ay plano lamang nilang magbakasyon dahil sa rekomendasyon ng kanilang therapist. June 30 ay pinagbawalan ng High Court sa Belgrade na ibenta ang kanilang bahay. June 12 naman ay nag-order ang National Bank of Serbia na ilipat ang pera nakadeposit sa account ng ama ni Costa sa bailiff deposit. Ang bailiff ay isang tagapamahala, tagapangasiwa o tagapag-alaga na siyang itinalaga na tatago sa mga personal na bagay gaya ng pera o ari-arian ayon sa utos ng otoridad, korte, bangko o gobyerno.
Sila ang hahawak ng pera para sa legal claims ng pamilya ng mga nasawi at itatago nila ang pera hanggang sa pagtatapos ng paglilitis. July 18, 2022 ay isinagawa ang formal na pagtatanong kay Costa sa kaso laban sa kanyang ama na may kaugnayan sa mga aksyon laban sa public safety. Dumalo sa pagtatanong ang mga abogado ng pamilya ng mga namatay na estudyante, tatlong magulang mula sa dalawang pamilya at ang defense attorney ng kanyang ama, gayon din ang prosecutor na nagsasagawa ng hearing. Naririnig nila si Costa sa pamamagitan ng video link at tumagal ito ng 4 na oras. Si Costa ay tinanong ng isang psychologist sa psychiatric hospital kung saan nagtanong ang prosecutor sa pamamagitan ng headphones. May inihanda silang 5 mga katanungan para kay Costa. Ang una ay, minamaltrato ba siya ng kanyang ama? Pangalawa, kamusta ang relasyon niya sa kanyang ina, ama at kapatid na babae? Pangatlo, dinala ba siya ng kanyang ama sa shooting range? Pang-apat, tinuruan ba siya ng kanyang ama na bumaril? At ang panlima, ay ibinigay ba sa kanya ng kanyang ama ang passcode sa gun safe? Sinabi niya na ang unang nagturo sa kanya na humawak ng baril ay ang instructor sa shooting range. Ang kanyang ama daw ang nagturo sa kanya paano magpaputok at kung paano maglagay ng bala. Sinabi din ni Costa na hinangaan siya ng kanyang ama dahil sa mabilis itong natuto. Ayon sa abogado ng ama ni Costa ay sobra itong nagsisisi sa ginawa at kung maaari lamang daw na maibalik niya ang oras ay hindi niya gagawin yun ulit. Hindi siya nagbigay ng eksaktong rason kung bakit niya dinala sa paaralan ang mga baril at pinagbabaril ng mga kaklase at iba pang mga tao na nasa listahan mismo niya. Ayon kay Costa ay naglagay pa ng karagdagang mga hakbang ang kanyang ama para maging secure ang mga baril sa safe box dahil sa may 3 numerong passcode ito bago mabuksan. May inilagay ding passcode ang ama sa trigger ng baril. Si Costa ay mahilig ding maglaro ng mga tactical shooter video games lalo na ang Valorant. Nakakuha din siya ng ideya kung paano isagawa ang binabalak sa pamamagitan ng panunood ng mga documentary films na may kaugnayan sa mass murder. Sa kanilang bahay naman ay wala naman daw mahigpit na rules ang kanyang mga magulang. Wala ding matinding pagdidisiplinang nangyayari maliban lamang sa pag-confiscate ng kanilang mga cellphones sa tuwing sila ay nakagawa ng hindi mabuti. At maayos naman daw ang relasyon niya sa kanyang ama. Ang kanyang ina naman daw ay napakamaalaga, maawain, matalino at patas magbigay ng pagmamahal sa kanilang magkapatid. July 21, 2022, ang pamilya ng isa sa mga biktima ay nagsampa ng civil lawsuit laban sa ina ni Costa at humingi sila ng compensation sa pagkamatay ng anak.
Noong August 9 ay nagsampa ng kaso ang mga magulang at kapamilya ng mga biktima laban sa mga magulang ng bumaril. Isang kaso din ang isinampa ng kabuang 27 claimant laban kay Costa at sa kanyang mga magulang. Ang kaso ay isinampa sa civil proceedings para sa non-material damage compensation para sa emotional pain at takot na kanilang dinanas dahil sa pagkamatay ng kanilang mga anak. Sa kaparehong buwan din, ang pamilya ng isa sa naging biktima ay nagsampa din ng kaso laban sa paaralan, habang isang pamilya naman ay nagsampa din ng kaso laban sa Republic of Serbia na siyang founder ng paaralan. Sa kaparehong kaso, ang mga pamilya ay humihingi ng compensation sa pagkamatay ng kanilang mga anak. Ang preliminary hearing sa paglilitis ng mga magulang ni Costa ay ginanap noong October 20, 2022. Nagsimula naman ang kanilang formal na paglilitis noong January 29, 2024. Ayon sa President ng Serbia na si Alexander Vučić, siya ay nagpropose ng bagong gun measure sa gobyerno, pati na rin ang pagbababa ng edad ng criminal responsibility mula sa 14, ibinaba niya ito sa 12. Kasabay nun ang moratorium ng permiso ng mga baril, pagsagawa ng medical at psychological checks sa mga may-ari ng baril, at ang pag-hire ng 1,200 police officers para sa mga paaralan. Noong September 1, ang 2023-2024 na school year ay regular na nagsimula gaya ng nakaplano. Malapit na ring matapos ang pagsasaayos ng interior at exterior facade ng paaralan, pati na rin ang dalawang gymnasium. Ang isang questionnaire na ginawa ng mga Norwegian psychotherapist para sa pag-assess ng antas ng traumatic experience sa mga mag-aaral ay ipipresenta din sa nasabing paaralan. 4 na buwan matapos ang insidente ay nagtanim ng 10 cedar trees ang mga empleyado sa harap ng Ribnikar School bilang alaala sa 10 mga nasawi. Nag-request din ang ina ni Costa ng online education para sa anak dahil ito ay nasa pangangalaga pa ng Child and Adolescent Neurology and Psychiatry Clinic. Opisyal na inexpel si Costa sa Ribnikar School noong August. Sinabi din ng Minister of Education na si Slavica Dejanovic na maaaring ituloy ni Costa ang pag-aaral sa Dragan Hercog Elementary School sa Belgrade. Ito lamang ang natatanging paaralan sa Serbia na nagtuturo ng mga mag-aaral na hindi makapagpatuloy ng normal na elementarya dahil sa mga problema sa kalusugan. Daan-daang mamamayan, kabilang ang mga magulang ng mga mag-aaral sa elementarya, ang nagtipon sa harap at paligid ng paaralan matapos ang pamamaril. Nagprotesta din sila kalaunan sa harap ng mga gusali ng Ministry of Health at ng Ministry of Education. Ang kasalukuyang paglilitis sa mga magulang ni Costa ay hindi inilabas sa publiko. Ang manager ng shooting range ay kinasuhan din at nanatiling hindi rin isinapubliko ang kanilang mga mukha dahil sa sensitibong kaso. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!